Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Nadiskubre ng grupo ng mga espesyalista mula sa University of the Philippines ang malawakang bleaching sa mga coral reef sa Escoda Shoal na maituturing na rin bilang isang ecological disaster. Yan ang resulta ng 2 araw nilang survey sa lugar. Ayon sa grupo, ang bleaching ay ang pagpusaw ng kulay ng coral reefs na reaksyon umano nito dahil sa pag-init ng tubig. Halos 100% umano ng corals na nakita nila ay mga patay na. Matatandaang ipinadala roon ang mga eksperto para alamin ang kasalukuyang estado ng Escoda Shoal. Kasunod ito ng ulat na nagtatambak ng patay na corals ang China sa lugar. Base rin sa datos na nakuha ng grupo, ginagawang diving site ang maraming lugar doon at sa kanilang assessment ay may plano rito ang China.
We saw some parang sampling pits. May mga kinuhang sample to look at the materials, not of the corals, but of the dead ones. No?
Iniutos ni Bureau of Internal Revenue Commissioner Romeo Lumagui Jr. ang investigasyon kay Bamban Tarlac Mayor Alice Guo kaugnay sa tax evasion. Ayon kay Lumagui, inatasan niya ang kanyang mga tauhan na suriin ang mga pangalang nabanggit sa Senate inquiry laban kay Guo. Kung madidiskubreng hindi tumutugma sa idineklarang income ng mga nasabing individual ang halaga ng mga hawak nilang ari-arian, maaaring magsampa ang BIR ng kasong kriminal dahil sa hindi pagbabayad ng tamang buwis. Dagdag pa ni Lumagui, makakasuhan din ang mga kasabwat at maging ang corporate officers ng mga kumpanya na ginamit sa paglikom ng mga ari-arian. Bukas din ang BIR sa sinumang makapagbibigay ng impormasyon, dokumento o anumang ebidensya sa pag-o-audit kay Guo at mga iniimbestigahang individual o kumpanya. Isinagawa ngayong umaga ang groundbreaking ceremony para sa itatayong bagong gusali ng headquarters ng National Bureau of Investigation sa Taft Avenue sa Maynila. Kaugnay niyan, kumuha tayo ng update mula kay Bernard Ferrer live. Bernard?
Dominic, formal na ngang naibaba ang time capsule ng itatayong bagong gusali ng NBI. Pinangunahan ang aktibidad ni NBI Director Menardo De Lemos, Senador Imee Marcos at Aquilino Pimentel, DPWH Secretary Manuel Bonoan at dating Supreme Court Chief Justice Renato Puno. Sa mensahe ni Senador Marcos, panahon na upang magkaroon ng bagong gusali ng NBI upang makapagbigay sila ng maayos na serbisyo sa publiko. Nagbalik tanaw naman si Director De Lemos sa dating gusali ng NBI na itinayo pa sa panahon ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Sr. Ang itatayong gusali ay may 12 palapag kung saan mayroon itong roof deck at helipad. Nagkakahalaga ang proyekto ng 2.5 billion pesos. Inaasahang matatapos ang bagong gusali ng NBI sa taong 2026.
Dominic, maliban sa gusali ng NBI dito sa Taft Avenue, may iba pang gusali ang NBI na itinatayo. Layunin nitong mapahusay ang kapabilidad ng ahensya sa pag-iimbestiga at paghabol sa mga pinaghahanap ng batas. Balik sa iyo, Dominic.
Alright, maraming salamat, Bernard Ferrer. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang umaga!